ATE GING'S T V.
Ito na ang ating part two guys. So natapos na natin i-basting paikot yun. Ang haba ng ating binisting guys. So ayan, kasi magkadugtong na yung ating overlap guys. So i one sixty na natin to guys. one sixty na natin. Dito pala sa kabila mag one sixteen dahil andun yung, ito pala yung lining guys. So itong may tagpi-tagpi. So i one sixteen na natin to guys. Dahan-dahan lang one sixteen natin. Dito tayo mag one sixteen sa ating lining guys. Ito, ito. Itong may mga dugtong-dugtong. Ayan, dahan-dahan lang tayo pag one sixteen para hindi siya lumiko. Ayan, dahan-dahan lang tayo guys. Nakarating natin sa may dugtungan ng ating ano, neckline. Ayan, dahan-dahan lang tayo guys kasi mag-iiba yung ano natin, forma pag minsan may paliko tayo, may minsan naman may patuwid. So dito tayo sa ano guys, pagdating natin sa ating curve, itong dito, banatin natin itong para lumabas siya guys. Ayan o. Oh. Ayan. So nakatago siya. Ayan. Kailangan naka ano yung nakakapa lagi yung ating ilalim kasi pag hindi tayo nakaka, nakapatong sa ating ano guys, pangit tingnan. Ayan. Malakas ang ulan. <laughs> Ayan guys, so natapos ko ng one sixteen. So i-ano na natin siya. I-forma na natin siyang ganun guys. Ayan, maganda na to tingnan guys pag may bias na. Ayan o. Maganda na siya. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon guys, i-basting natin siya paikot. Ito. Paikot yan guys. Dito, mag-umpisa tayo dito. Ito. Kailangan naka-cover yung ating one sixteen guys ha. Kailangan nakaganon. Para hindi makita siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan na siya oh. Ayan. Kailangan uh, pantay itong ating bias guys para maganda siya tingnan. Ayan oh. Ayan, ito oh. Kailangan ng pantay na pantay. Dito pagdating sa curve guys, oh, di ba ang ganda tinitingnan guys. Ayan. Kailangan ito guys, pantay itong ating lining at ang ating ang ating ano, shell, yung pinaka pinaka outer natin guys. Ayan. So dito na tayo sa dadaan sa ating kilikili. Ito yung kilikili ng ating front. So kailangan magkapantay ito guys ha. Ito, kailangan hilain natin pa ganun.
Ako dito sa may ano guys, sa may balikat. So yung forty kasi niya guys, iba yung sukat niya dito. Ito yung, itong dito, dito tayo magkabit mamaya sa ating back. Iba yung style nito guys. Ayan. Tayo dito, pagdating dito, tumbok tayo guys para mahatak natin tong ano, mapantay natin tong ano ng, itong bias ng ano, kailangan nakabuka yung sa ilalim. Ayan, ganyan. Katagpo yung seam ng lining at yung ating uh, outer. Ayan na guys, oh, tingnan mo, pantay na pantay siya guys, di ba? Basta naalagaan natin ng, ng ano, ng hatak. Ayan. Ayan. Matapos guys, ayan, pantay pa rin yung ating kinalabasan ng ating bias. Ito guys, oh. Ayan. Ayan, tapos na guys. Iko na tayo dito. Tapos ko na pag-ibisting natin lahat guys. Ito na guys, maganda na sa tingnan. Tapos itong dito guys, sa mga side natin, ipantay natin yan kasi magkapantay naman talaga yun sa ating cutting kanina. So, ibisting natin to guys, ito. Yan, bisting natin yan. Yan na guys. Yan. Kailangan ito naka ano guys, nakahawak na tayo sa dulo. Para hindi na siya magalaw. Yan. Iko na tayo dito. Yan. Ayan na guys. Ito na yung forma niya guys, di ba? Ang ganda guys. Oh, ayan. Ito na yon. Back na lang natin ikabit mamaya. May curve siya dito guys. Oh, ayan. Ayan. Tingnan mo guys, di ba? Ayan. Ayan na siya. Oh. So, abangan ang ating part three guys, mamaya.